B T S member na si Jimin nawala ng milyones dahil sa utang ni Lee Jin Ho na nagumon sa sugal. Alamin sa EYESPOTTED Report ni Anton.
Kinumpirma ng talent management ng K-pop group na B T S na milyones ang nawala sa isang member ng grupo na si Jimin matapos na magpautang ito sa komedyanteng si Lee Jin Ho. Ito'y matapos na mag-viral ang pag-amin ni Lee Jin Ho tungkol sa pag-a-addict niya sa sugal na dahilan para mabaon umano siya sa utang. Sa kanyang Instagram account, sinabi nito na aamin siya sa nakakahiyang nangyari sa kanya in the past kung saan taong twenty twenty umano na magsimula siya maglaro sa illegal online site kung kaya't nabaon siya sa utang. Matapos umano makatanggap ng mga payo sa kanyang mga kaibigan at sa takot na mawalan na rin siya ng trabaho, na-realize niya na masyado na siyang nalubog sa sitwasyon dahilan para tigilan niya ang pagsusugal, ngunit marami na raw siyang nautangan. Bagamat walang binanggit na pangalan ng kanyang mga pinagkautangan, lumabas sa isang research na nautangan nito si Jimin ang aabot sa one hundred million won na may katumbas sa four point two milyong piso. Naipahiram daw ito ni Jimin noong twenty twenty-two at hanggang ngayon ay hindi pa ito nababayaran. Pinautang umano ni Jimin si Lee Jin Ho matapos na mangako ito na ibabalik niya rin sa loob ng isang linggo ang kanyang inutang na milyones, ngunit hindi ito nangyari. At iyan aking balitang showbiz para sa impilang may todong lakas, D W I Z. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.